Ipinagbabawal na ng United Arab Emirates o U A E ang pagbeberipika ng mga kontrata ng Pilipinong household workers na nagtatrabaho roon. Ayon po yan sa kalalabas lang nilang polisiya. Pero ang gobyerno ng Pilipinas tutol dito. May report si Mariz Umali.
Namomroblema ngayon si Lucy Sermonia, may-ari ng isang placement agency na nagpapadala ng mga household service workers sa United Arab Emirates. Nakahanda na raw ang mga papeles ng mga aplikante niya para makapagtrabaho sa U A E. Pero dahil sa bagong polisiyang ipinatupad ng gobyerno ng U A E, simula ngayong Hunyo, hindi muna mapoproseso ang kanilang mga dokumento. Ngayong buwan lang nagdesisyon ng U A E government na ipagbawal na ang pagbeberipika ng mga kontrata sa mga household worker mula sa ibang bansa, kabilang ang Pilipinas. Ibig sabihin, hindi na raw kailangan dumaan at magbigay ng impormasyon sa ating labor office ng mga employer na gustong kumuha ng Pinoy domestic worker. Taliwas ito sa patakaran ng Philippine Overseas Employment Administration o P O E A na iproseso lamang ang deployment ng household worker kapag beripikado na ang mga kontrata nito. Sa pamamagitan kasi ng pagbeberipika ng kontrata, masisigurong makakakuha sila ng minimum na four hundred dollars sa sweldo kada buwan. Mabibigyan sila ng day off kada linggo at siguradong walang babayarang placement fee.
Kailangan natin tuloy-tuloy na proteksyonan ang ating mga manggagawa through the verification system kasi ito ay household service worker at kailangan sigurado yung sino ba ang employer na pupuntahan niya at uh, maganda rin yung may nananagot na recruitment agencies pera doon sa employer kasi may joint and solidary liability sila under our law.
Maraming hindi na makakapunta sa United Arab Emirates, lalo na yung mga nasa pipeline na mayroon ng mga visas dahil sa bagong polisiya na ito. Hindi na matutupad yung pangarap nila na makapagtrabaho sa bansa ng United Arab Emirates.
Sa kasalukuyan, mayroong eighty thousand household service worker na Pinoy sa U A E na may tig dalawang taong kontrata. Sakaling matapos ang kontrata, hindi sila pababalikin ng ating gobyerno hanggat ganito ang patakaran ng U A E. Pero ang mas kinatatakutan ng DOLE, ang posibleng paglala ng human trafficking dahil sa ganitong polisiya ng U A E.
Sa ngayon, uh, walang deployment sa kanila at wala ring hiring. Lalawak ang uh, kaso ng ano, trafficking uh, from our point of view kasi nga hindi documented. So, posibleng ang gagamitin nila ay yung kanilang visit visa.
Nagpulong na ang mga ahensya na nagpapadala ng mga household workers sa U A E para pag-usapan ang problema. Nagpadala na rin ng note verbal si Secretary Baldoz sa U A E para ipahayag ang kanyang posisyon. Kumpiyansa naman si Baldoz na hindi magtatagal ay babawiin din ng U A E ang ganitong polisiya gaya ng ginawa ng Saudi dati, lalo pat seventy-five percent ng kanilang mga household worker sa Pilipinas nila kinukuha. Mariz Umali, G M A News.